Welcome to Ambatek! Yay! Charot. Daming ano dito. Daming carrots talaga. Super as in super duper dami. So, pipili ka lang dito. Reject tong mga to pero ang dami. Super. Parang isang ano, from sa taas hanggang dito sa baba. Lahat ganto. Maraming reject. Totoo. <clears throat> Kaya di ka lumipat, marami dito sa ano. Saan ka nakapwesto? Tuna? Na? O tudan na? Yung iba hindi kinuha kasi maliliit. Ito. Mostly maliliit talaga sila. Pero maganda naman. Hindi lang talaga kinuha kasi maliliit. Uy, okay na ba to? Mutlang umanay tarupin. Ayan, so from here, hanggang dyan sa taas. Ayan.
No, kahit yung kano ti may mayat. Makarot.
Ongoranin aya.
Adumat dito eh.
Ngayay at. Aduh, ada nak ada ibura-burayan gaya ngamin torang mangayalo. Umanayot na manong teng kami nin motor ang gay. Pinaagnan e broccoli.
Daran? Sayang.
Legit yun?
Oo, era nga Mga legit nga yung mga yan.
Ibibigay niya daw? Reject daw yun?
Yung mga yan, oo.
Totoo ba?
Hindi. Hayang, oo.
Ay, wow, thanks. Hala, thank you so much. Oo nga. Ilagay na lang natin yan. Tapos puntahan natin yun.
Nakakaano yung
Broccoli, tapos doon tayo daan.
da, nakakaano maging farmer.